Oh, grabe, maligo sa dagat, nakamas pa. Sa maning pandemic eh. <laughs> Na, ah, nagyud ta, di na makalimutan ning atong atong mas.
Sitwasyon.
Oh, yan. Mga
Didn't wanna make things harder I'm already breaking.
mga ayan. Pwede ba maligo pati <laughs> kasama cellphone?
Ha? My scars were aching.
Eh, baka may virus yung mga isda dito, kaya magmas tayo. No? No?
Tingnan mo, Lods. Pagmasdan mo, Lods.
Oh, may kumain na oh.
Pagmasdan mo, ha?
Wala, wala. Oh, diri ka.
Already
Sanita. Sa una mo na.
Ay, sinita. Buhi na.
Just trying to make things work. You always try to
Oh, nakabuhi, oh. Sinita man ko.
Gi, gi, gika, gipakaon lang sa inyo yung ano. Gipakaon lang niya yung ano. Ayun naman na siya eh.
I told you that I can't wait.
Ganyan. Yan.
Because I can't even think straight.
Hmm.
Feel just like I'm next to you, baby, you're
Tao sa mga.
Hmm. Ayan mga ka... Uy, matinding oh. Ayan mga... Matinik sa pamingwit yung tao na yun, no? Damihan mo ha.
Lain ang hagis, no?
<laughs> Paghagis na sa harapan lang niya. <laughs> Taplok. <laughs> Ayan. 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 Sayo sa kabuntagon ng atong pangano dire. Ay. Makakuha man lang tayo mga limang kilo, Lods. Ayusin mo naman. Ayusin mo paghagis. Ha? Ah. Ayan, Lods. Mm. Ayusin mo, ha? <laughs>
I always get
Ha? Ay, ay.
I told you that I can't wait.
Unsa naman ni siya, oy.
'Cause I can't think straight.
Wala na. Surun, surun. Turos, turos na, turos. Turos na siya sa kamot.
Oh, yata.
Ilak mo kasi. Ilak mo muna.
Ako muna.
O di yan.
Ayun.
Yun. Yung sa baba.
Malambot na.
Shit. Hirap pala ng ganito.
Ayun. Ano to?
Murag yung gibira ganina.
Pag nag pag nag-arrange ka muna, Lods, ito, i-ano mo. I-ano mo tong ano, dre, oh.
Anong bira na?
Ano. Pero, dre, switch, oh. Hmm. Para di mo, di ba mo tuyok ng kuan.
Ah, lock.
Ah, yan.
Hmm.
Ano sa na?
Yan.
Malambot na man.
Yan mga kalokals, oh, grabe. Happy kahit walang
Happy!
Kahit walang ano, walang, walang huli.
Kahit walang huli.
Mamaya, subukan natin.
May huli. May huli tayo kagabi.
Tayo kakain dyan sa pain. <laughs> uh, uh. Baka may virus yung mga isda, magmas tayo. <laughs> Ayan, ayan o.
Awiri ni ba?
Ayan mga kulukols, grabe. Grabe experience to. Anong oras tayo kagabi?
Sige, ha. Bira na ko, bira.
Grabe experience ko kagabi. Naka, naka-break lang ako sa harapan ng sakyan. Tapos, may iniisip pala to si, si Lods.
Uy, kuha agad oh.
Ha?
Wala na agad ang pain.
Ha? Ano ba yun? <laughs> Hindi pa nga nahagip.
Wala tayo yung pa natin.
<laughs>
Yung pain. Sige ro sa
Ayan. Ah, kulukols.
Nagkaon gid ba? Tawag ito. Tawag ikaw lagi oh.
Ikaw unsan?
Oo. Di ba nagganit-ganit? Kaon sa lumot.
Ayan ba hindi man ano yan? Yan mga kulokol, so grabe.
Wala na tay kuan oy. Wala nay paon. Sus, makakuha ba kayo taon taan eh?
Ah. Kuha taron. Ay, saba. Diretso sa fish market, good. <laughs> Real, real ang ating pain dyan. Oh. Ha? Yan mga kakulokol, so.
Ano isa ba? Okay na na ba?
Ha?
Okay na na no.
Yan.
Okay na. Parang murag isda.
Yan sila. Shout out, shout out. O, i-release mo uli yung nasa ilalim. Mm.
Bilis ulit. Ito.
Mm. Ayan.
Tapos.
Tapos yan, ihayang na nimo.
Yan na.
Oh. Oh, yan. Huwag mong pabayaan na umano ang nylon.
Kanina.
Oh, yan.
Hagis ko na.
Sige, hagis mo. Ay, ay. Oh, pwede na.
Oh. Pwede na.
Oh, balik muli. Hmm. Ibubod mo. Ibubod mo yung ano, yung ayan.
Angat ko?
Oh, sige. Ihugot mo para makita yan. Yan, mga kulokol.
Lock. Kinala.
Huwag na ilak. Pag nag, ano ka lang, ilak na mo. Ayan, mga kulokol. Ay. Ay.
Uy, paano kami diri?
Sunrise, oh. Sunrise, anong oras na ba? Mag-iit na yata. Mag-iit na yan?
Hindi pa sila naligo. Hindi na maligo eh.
<clears throat> Kala niya tugnaw.
Tugnaw god.
Oo, may tugnaw ay.
Wala sa isda bro.
Ha?
Wala sa isda. Wala isda ron.
Eh, sada noon. Kamainit. Ay. Oh.
Pangapir mo na sila buntag no mga on.
Oh. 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 Oh, samak, samak. Oh. Oh. Eh, busy yun ng, ng ano eh. Ah, ano, nakahuli ka na ba, Lods?
Oh, nakahuli na.
Ha?
Nakahuli na.
Ng ano?
Kuan, hito.
<laughs>
Hito sa dagat.
Ay, ay.
Ba't malaki ang alon dun, sir?
Saan? Yung nga, may ano yan dyan eh. Kantil, kung tawagon. Ano yan dyan eh. Pailalim yan eh. Hmm.
Malalim na yun dyan.
Oo. Pag diyan ka maghagis dyan, talagang malaki na isdang sisibat dyan. Mga ano, mga lolo lapu-lapu. Mm-hmm. Ayan o, may sakayan tayo. Oh, sakayan. Ang service natin, baka mapuno yung ating huli. Diyan na yan, no? <laughs> Ayan. Ano na? Oh. Anong nangyari dyan? Oh, oh. Oh na, gidaan na. Oh. Ayan na, gidaan na. <laughs> Ayan oh.
Ito,
<laughs>
<laughs>
Sangit. Hmm. Hmm. Okay, style ka dyan. Namawala, tumatay ka na sa <laughs> hmm.
Nagkakurot man lagi ng kuan lagi. Paon.
Gipahurot lang niya. Paubos na yung aspain natin. Wala man lang huli. Kaluod ning mamasol niya eh. Ay, ay. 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 Kita ang kalbo. <laughs> Napakaseryoso ninyo masol. <laughs> Seryoso kayo.
Yun o, gubit na.
Wala, yan na.
Yun na.
Ayan na.
Yun na, bato. <laughs> Talaga may bato.
Grabe naman yung <laughs>
Ah, sabot. Oh.
sanitak kasi sanitak pag mukaon.
Bigat.
Pab
Ano lang, bigat lang.
ay baka may huli yan. Hmm, ay.
Ayan o.
Look na.
Uh, ayan. Shout out.
Doble ko sa huli ko.
Ah.
Amo lang talaga.
Ayan si Reynold oh. Grabe si Reynold.
Subscribe kayo sa channel ko.
Ah.
Kung hindi pa ngayon, kasi wala pa akong channel.
Hindi pa ngayon. Oy, mag-subscribe, maggawa ka pa. Ah. Ah. Ikaw, anong channel mo, sir?
Channel one, channel two.
Channel two.
Wala na. Tinanggal na yung si
<laughs> Ikaw, Lodge, anong channel mo, Lodge?
Ha? Channel eight.
<laughs> Ayan, ayan, matindi sa Jeddah.
Channel tuwad.
Jeddah, ano, ah, number one vlogger to sa Jeddah.
Ito na si Mang Lod. Mang Lod.
Grabe. Number one pa sa pamingwit. Grabe, talaga. Dami mga achievement na kuha nito. <laughs> Ah, tingnan natin. Pagbalik ng pain, pain pa rin, o kaya wala na. Wala.
Diyan po.
Sige, hagis, hagis.
Wala na kakain si tayo, panis na.
Panis na. <laughs>
Hagis na hagis. Oh, go.
Oh, marunong na. Grabe. Lord, matindi ka. Marunong na. <laughs> Marunong na mag-ano. Ayan, oh. Ayan, mga ka... Anong, anong channel mo nga? Gagawa pa lang. Channel to. <laughs> Kasi ano ni Vice Ganda yun eh. <laughs> Vice Ganda. Hmm. Kasi yung mga kasama natin doon, sabi, sabi no, ang tagal ng mga hayop <laughs> Ito na umuwi. <laughs>
Durog na.
Hmm. Ayan. Hmm.
Ayun.
Mga kalokohan talaga to.
Walang lapis, walang kulang.
Sige. Seryosuhin na natin.
Hindi pa seryoso kanina?
Hindi pa seryoso.
<laughs>
Oh.
Oh.
Oh, layo na. Ah, posible.
Oh, grabe ah. Oh.
Maya, maya, mga ten minutes.
Kanang mahurot ang ang siga.
Ay.
Lot, ako na nila, Lods. Pang lot.
Oh, dahan-dahan lang. <laughs>
one hundred na bilis. Tapos di kita ng dalawang daan.
one eighty yan eh.
Ah, sabi ko one hundred lang.
Ito?
Ayun, nag one fifty.
one fifty pinakababa doon. Maiksi ng konti.
Ah.
So,
Tapos, kung dito ba? Lolo?
doon sa ano, sa market.
Okay.
Agi tayo nga. Agi tayo ito.
Bakit?
Oh.
Para makahuli tayo.
Oh. The real <laughs> pain. Ha? Salita kasi, salita. Ayan. <laughs> Paano kaya? Pinala yan eh. Pinala. Ayan, ayan. Ayan, yan na. Oh, lapo-lapo siguro eh. Bigat. Dito. Mabigat, parang putol na. Naubos ng pain lang. Hmm. Hmm.
Yan, dyan ka rin.
Wala na. Ha?
Akala mo lang meron pero wala.
<laughs> Kala mo lang meron.
Oh, laki na yan, oh.
Ah, grabe ah. Marunong ka pa sa akin maghagis ah.
Ah, galing-galing din pala.
Siyempre. Parang ulan. Parang ulan eh. Dito. Ayan. Yan, dito. Nag- nagkuwat lagi, nagkuwat na sila. Siguro. Oo, lagi. Uy, dami natin nahuli. Ha?
Ito, hindi ko na.
Hmm.
Ah, wala dito, ano? Ito gano'n.
Ayan, mga
Ay, siya kasi wala rito.